Ako po si Marlo Goson sa City Environment and Natural Resources Office ng Angeles City. Uh, nandito po tayo ngayon sa tenth Cleanup Drive sa Pangbalen ng ating pamahalaang lungsod. At nandito po tayo kasama ang iba't ibang organization ng ating lungsod. Naglilinis po tayo ng ating sapa sa para sa ating kalikasan. Uh, ngayon po eh, meron po tayong approximately one thousand participants na nakadeploy po sa apat na lugar ng ating bayan. Ito po ay programa ng ating buting Mayor Edgardo D. Pamintuan para sa ating kalikasan. Ito po ay continuous po ito at kung saan uh, pinapakita, hindi lang po yung paglilinis ang ginagawa natin dito. Ginagawa rin po natin dito po upang mamulat ang ating mga uh, mamamayan sa pag-alaga sa ating kalikasan. Lalong-lalo na po yung mga nakatira dito sa tabing ilog. Tayo po ay sana'y mag-participate uh, sa pangangalaga ng ating kalikasan. Ako po si Marlo Goson ng City Environment and Natural Resources Office ng Angeles City. Alerto, Alisto, kasama ng C L T V thirty-six sa pangangalaga ng ating kalikasan.